Hingi mo. Ah.
Magandang araw mga kabalat! Magang-baga pa nga lang po ay nabungaran ko na po itong nanay ko na naglilinis ng kanyang mga halaman.
Mama, anong ginagawa mo?
Nagtatanim na naman ang nanay kong masipag. Naglilinis.
Nililinis.
Napakarami niya pong tanim dito sa paligid ng bahay. Minsan nga po ay binibiro ko siya na ibebenta ko yung mga plantito at plantita niya para magkapera. Ay aayaw at nagagalit. Aba ay after magkamas ay uha si Aling Bilin.
Ah, si Mama. Iya.
Kuskus ng kuskus.
Lahat na lang inaas is.
Nga po pala ako saglit sa baba at para makita ko ang dagat. Aba ay kaya pala hindi makapamiwas si tatay ay uha. Bangka lalaki ng alon, ganggabahay baga. Tingnan nyo nga po pala itong sapa sa amin. Napakalinis haning. Kaso ay kapag lagi kang babad dyan ay magkakaalipunga ka.
Oh, yeah.
Wala nga po pala kaming ulam kaya inutusan nitong si tatay kumuha kami ng talbos ng gabi. Ang gabi nga po pala dito sa amin ay sa paligid lang tumutubo, kaya hindi mahirap kunin. Sabi nga nila ay tamad lang ang magugutom dito sa probinsya. Kapag may itinanim, may mag-aani.
Kaya kumuha ka mulberry.
Char!
Apon. Hindi maabot.
Abay, aking kinuha na itong mga hinog na mulberry at hindi naman nila kinukuha, ay nangangabulok laang.
Ha? Saan?
Aba at kasalanan pa nila hani.
Ba't ano to? Ayun, lumalabo. Yun. Ah, teka. Kuha ka. Kuha na. Yun. <laughs> Nilalahat naman yung... <laughs> Ba't na nilahat na ako tiran mo? Ate, si isa lang ang tinira sa akin. <laughs> Aba.
Nga po pala itong si Jenny sa pangunguha at para daw maluto na agad ni tatay at siya'y nagugutom na. Ayan na nga't nanguha na nga din itong aking kapatid na bunso ng bayabas. Nagugutom na din ata ito. Nakakita nga din po pala siya ng katmon at kumuha din siya nito. Masarap din po kasi itong ilagay sa ginataang gabi.
Oo nga ni. Maliit pa yung may bunga na yung katmon.
Nakakapagtanggal ng kati saka medyo nagpapaasim na rin.
Galing. So, ito po yung aming nakuhang gabi. Okay na rin yan, Jenny. Marami na rin naman sa bahay eh. Kumakain ng epons ng bayabas. <laughs> Busog na naman. Ito po yung mga palaisdaan. Tilapia po ang meron dyan. So,
Uwi ko nga po pala ay napatigil ako sa daan at itong aking mga kamag-anakan ay bangka, iingay. Ay sabi ko nga ano na naman pinag-uusapan nila. Ay ito nga palang si Tia Rosie, kapatid ng nanay ko, ay ibinida yung kinita niya sa mga dahon na kinuha niya sa kanyang mga halaman. Abay sabi ko nga ay mas masaya kapag ako'y may kaparte. <laughs> Haha, joke lang.
Purong santan, ay ganito daw ang dahon. Ganito ah.
Sige, sige. May paturo pa han eh.
Tapos pula ang bulaklak. Ay di nga nay, sabi ni ko na sumama dito at titingnan yung kawayan.
Oho. Oh.
Pagdating doon sa bahay, nakita niya yung hintay-hintay na pula.
Oh.
Yung pino doon. Ay iyon. Ay ngay apat na libo, ay salapi ang isa.
Wow!
Oh.
Dami yan eh.
Aba.
Kaya nga. Sige. Aalis na kami wala na.
Adi ba ga pera?
Aalis na kami wala naman kami kahati diyan. <laughs> Nga po yung dahon na pinagmamalaki ni Tia Rosie, uha. Napakadami nga naman niyang mga kadadahon, uha. Yan po'y binebenta sa amin. At ito po'y minsan ay ginagawang hanap buhay. Ayan o. Sir Nance. Hindi ko po alam kung bakit nagbunga na yung kanilang poste dito ng saging ah. Uha. Magandang kumuha kahit isa lang at makatikim hani. Kasi si Tia Rosie nandoon na sa kabila. Nagmamarites. Kaya katana, baka magalit. Eh nandito pa naman yung kanyang anak, uha. Hanggang ngayon. Anong, ay, anong iyong, ano, mat? Mm. Pagaling ah. So kami aalis na ha.
Naabutan ko na nga po pala itong si tatay nagkakayod ng niyog. Abay, very good naman. Nagpabili nga rin po pala ako ng dilis sa tindahan at masarap po itong ilahok dito sa ginataang gabi.
Yan ay nakuha mo kanina dun han.
Si tatay na nga din po pala ang nagluto at nilagyan na din ng katmon. Abay, dito na sa upuan niya ginayat itong katmon ah. Lagot ka na naman kay Aling Bilin, iyay ka as islaang ay uha.
Oh, manti-mantika.
Sabi ko nga po pala, ako ang unang titikim at nang makakain naman ng luto ni tatay. Abay, nainggit itong aking bunsong kapatid, titikim din daw siya. Ay hala, maghain na nga tayo ng isang badihadong kanin at tayo mangagsikain na. Yun lang mga kabalat, sana po ay na-enjoy ninyo ang panonood. Maraming salamat po sa inyong suporta at lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Salamat po. God bless and keep safe us all. Salamat. Maraming salamat po.